Mas pa ako. <laughs> Labas na. Bas! Bumitaw. Hmm.
Tanggalin, pero yun, yun sa'yo ba nabaklas na?
Hindi pa nga eh. Papa, papa, papa C V T cleaning ko na yun. Nagdadraging.
Daw, sir. Start.
Kaya para may, para may ebidensya ka.
Start your engine. Okay. Daw. Patay na, patay na. Bumigay ang ano natin, torque drive. Papawelding mo na lang ba o papalit ka ng bago?
Ay, bahala ka sa buhay mo. Kolor mo yan.
Ano yan, maluwag? Basag yan, kakalasin natin. Yung, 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 yung ka talaga. Oh, humiwalay na. Tuyo agad ng grasa, oh. Ayan.
Aray ko.
Buo na yung mga grasa, oh. Sir, hilahin mo. Palabas. Okay, ari, ari, palabas. Oh, nalaglag na. Okay, ari, ari, hilahin mo. Palabas. Tigas. Tanggalin mo muna yung bulitas. Kaya mga bulitas, tanggalin yan. Okay ang long nose doon. Tulungan mo ako'y. Bumigay. Hindi dapat nandito ay. Putol ang injector. Holder. Ayan.
E C one two five. So, ang problema ni sir, walang minor. So, upon checking, yan, chinek ko tong mga hose na to galing sa karburador. Itong hose galing sa manifold. So, okay naman siya. Chinek ko rin dito sa lock ng ating uh, manifold to karburador. Okay naman siya. Kailangan mahigpit. So, ang alignment po pala nito dito siya. Yan. Kailangan nakashoot dyan. Tapos dito sa panggilid, meron din yung align. Ditong lock na to, meron niyang pinapasok dito. So, yan, ganyan po yan. Kung mapapansin nyo, yung lock na yan. Yan po yung nagpapatibay sa karburador natin para hindi umikot. Tsaka yung lock. So, ito naman yung alignment ng karburador para naman siya, hindi siya gumalaw yung karburador natin, hindi siya tumagilid. Palang, para magkaroon siya ng overflow. So, ito yung mga dahilan kung bakit nagkakaroon ng overflow. Minsan tagilid yung ating karburador. So, balik tayo doon sa topic natin, yung motor na walang minor. So, i-check nyo po yung hose nyo dito. Minsan kasi bunot yan dyan. Bunot yan dyan, tsaka dito. Minsan may butas yan, simula dyan hanggang dito. Then ito, check nyo rin kung may butas. So, ang pinaka main source po ng problema nito ay yung hose na to. Papunta dito sa ating
Sa dalawang taon, hindi, dalawang libo lang rin hulog Bakit na hulog?
fuel cock. So, ang nangyari po, yung nasa pagitan ng dalawang to, tumatama siya dito. Kaya kung mapapansin nyo, gasgas siya, dyan po tumatama yung hose. So, ang nangyari dito, nabutas yung hose, kaya siya walang minor. So, ang nangyayari po dyan, mag-i-start naman siya, kaya lang, laging mataas yung R P M mo. Minsan, kinakapos siya ng gasolina. Ito, ito. Kasi yung fuel cock natin, uh, ginagamitan po siya ng pressure galing dito sa ating combustion. So, hihigop siya. Bubukas naman yung gasolina natin pababa, papasok dito sa karburador. So, ganun po yung proseso ng ating uh, fuel cock pag ganito ang inyong motor. So, kailangan niya ng pressure galing dito sa ating karburador at sa ating manifold. So, hangin po ang kailangan niya. Hihigupin yan, bubukas naman yung fuel cock, Then, saka lalabas yung gasolina galing sa ating uh, tangke. So, yun, dire-diretso. So, kapag nabutas po yung hose, malaki po ang epekto nun sa ating uh, minor at lalo na sa ating uh, pag-arangkada. Then, mawawala po siya ng minor. Minsan ang iba, binabypass na yan. Binabypass, tapos nirerekta na to. So, ang consequence pa naman nun, kapag nakarekta kayo ng gasolina diretso sa karburador dahil ito ay diaphragm, possible magkakaroon kayo ng overflow kasi yung gasolina diretso na siya, hindi na siya dumaan dito sa fuel, fuel cap. So may control para hindi mag-overflow yung kagaya nitong karburador na diaphragm, dadaan siya dito. <clears throat> Dadaan siya dito. So malak malaki yung butas, oh. So ayan ang gagawin natin. Papalitan po natin ang hose. Pahawak nga, sir. Ayan. Medyo masikip naman pala. Okay na to. Ayan.